Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at alamin natin ang kasaysayan ng Barbie Doll. Ang Barbie ay isang fashion doll na nilikha ng American businesswoman na si Ruth Handler, na ginawa ng American Toy and Entertainment Company na si Mattel at ipinakilala noong ikasyam ng Marso taong isang libo siyam na raan at limampu't siyam. Ang laruan ay batay sa German Bild Lilli doll na binili ni Handler habang nasa Europa. Ang figurehead ng isang eponymous na brand na may kasamang hanay ng mga fashion doll at accessories, si Barbie ay naging mahalagang bahagi ng laruang fashion doll market sa loob ng mahigit anim na dekada. Nagbenta si Mattel ng mahigit isang bilyong Barbie doll, na ginagawa itong pinakamalaki at pinakapinakinabangang linya ng kumpanya. Ang tatak ay lumawak sa isang prangkisa ng multimedia mula noong nineteen eighty-four, kabilang ang mga video game, mga animated na pelikula, serye sa telebisyon, web, at isang live-action na pelikula. Si Barbie at ang kanyang katapat na lalaki, si Ken, ay inilarawan bilang dalawang pinakasikat na manika sa mundo. Si Mattel ay bumubuo ng malaking bahagi ng kita ni Barbie sa kabila ng mga kaugnay na paninda, mga aksesorya, damit, kaibigan, at kamag-anak ni Barbie. Pagsusulat para sa Journal of Popular Culture noong nineteen seventy-seven, nabanggit ni Don Richard Cox na si Barbie ay may malaking epekto sa mga pagpapahalaga sa lipunan sa pamamagitan ng paghahatid ng mga katangian ng kalayaan ng babae, at sa kanyang maraming mga accessories, isang idealized upscale lifestyle na maaaring ibahagi sa mga mayayamang kaibigan. Kasaysayan at pag-unlad. Pinanood ni Ruth Handler ang kanyang anak na si Barbara na naglalaro ng mga manikang papel, at napansin niyang madalas siyang nasisiyahan sa pagbibigay sa kanila ng mga tungkuling pang-adulto. Noong panahong iyon, karamihan sa mga larwang manika ng mga bata ay representasyon ng mga sanggol. Napagtatanto na maaaring magkaroon ng puwang sa merkado, iminungkahi ni Handler ang ideya ng isang manika na may sapat na gulang sa kanyang asawang si Elliot, isang co-founder ng kumpanya ng larwang Mattel. Hindi siya naging masigasig sa ideya, gayon din ang mga direktor ni Mattel. Sa isang paglalakbay sa Europa noong nineteen fifty-six kasama ang kanyang mga anak na sina Barbara at Kenneth, nakita ni Ruth Handler ang isang German na larwang manika na tinatawag na Bild Lilli. Ang pang-adultong manika ang nasa isip ni Handler, kaya tatlo ang binili niya. Ibinigay niya ang isa sa kanyang anak at ibinalik ang iba kay Mattel. Ang manikang Lilli ay batay sa isang sikat na karakter na lumalabas sa isang satirical comic strip na iginuhit ni Reinhard Beuthien para sa pahayagang Bild. Ang manikang Lilli ay unang naibenta sa Alemanya noong nineteen fifty-five, at bagamat ito ay unang naibenta sa mga matatanda, naging tanyag ito sa mga bata na nasisiyahang bihisan siya ng mga kasuotan na magagamit ng hiwalay.
Sa kanyang pagbabalik sa Estados Unidos, muling idinisenyo ni Handler ang manika, sa tulong ng lokal na inventor-designer na si Jack Ryan, at ang manika ay binigyan ng bagong pangalan, Barbie, pagkatapos ng anak ni Handler na si Barbara. Nagsimula ang manika sa American International Toy Fair sa New York City noong ikasyam ng Marso taong isang libo siyam na raan at limampu't siyam. Ginagamit din ang petsang ito bilang opisyal na kaarawan ni Barbie. Ang unang Barbie doll ay nagsuot ng black and white zebra striped swimsuit at signature top-knot ponytail, at available bilang blonde o morena. Ang manika ay ibinebenta bilang isang teenage fashion model, kasama ang kanyang mga damit na nilikha ng Mattel fashion designer na si Charlotte Johnson. Inaasahan ng mga analyst na hindi maganda ang performance ng manika dahil sa kanyang pang-adultong hitsura at malawakang mga pagpapalagay tungkol sa mga kagustuhan ng mga mamimili sa panahong iyon. Naniniwala si Ruth Handler na mahalaga para kay Barbie na magkaroon ng pang-adultong hitsura, ngunit ipinakita ng maagang pananaliksik sa merkado na ang ilang mga magulang ay hindi nasisiyahan sa dibdib ng manika, na may natatanging mga suso. Nagbenta si Barbie ng humigit kumulang three hundred fifty thousand units sa kanyang unang taon, na tinalo ang mga inaasahan sa merkado at nakabuo ng upside risk para sa mga investor. Nalampasan ng benta ni Barbie ang kakayahan ni Mattel na i-produce siya sa unang tatlong taon ng kanyang pagtakbo. Ang merkado ay nagpapatatag para sa susunod na dekada habang ang volume at margin ay tumaas sa pamamagitan ng pag-export ng mga inayos na manika sa Japan. Si Barbie ay ginawa sa Japan sa panahong ito, na ang kanyang mga damit ay tinahi ng kamay ng mga Japanese homeworkers. Si Louis Marx and Company ay nagdemanda kay Mattel noong Marso taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa. Pagkatapos ng paglilisensya kay Lilli, inangkin nila na si Mattel ay lumabag sa patent ni Greiner at Hauser para sa kasukasuan ng balakang ni Bild Lilli, at sinabi rin na si Barbie ay isang direktang pag-alis at kopya ng Bild Lilli. Sinabi rin ng kumpanya na si Mattel ay mali at mapanlinlang na kinakatawan ang sarili bilang nagmula sa disenyo. Nag-counterclaim si Mattel at naayos ang kaso sa labas ng korte noong nineteen sixty-three. Noong nineteen sixty-four, binili ni Mattel ang copyright at patent rights ng Greiner at Hauser para sa Bild Lilli doll sa halagang twenty-one thousand six hundred dollars. Ang hitsura ni Barbie ay maraming beses na nabago, lalo na noong nineteen seventy-one nang ang mga mata ng manika ay inayos upang tumingin sa harapan sa halip na magkaroon ng mahinhin na sulyap sa gilid ng orihinal na modelo. Ito ang magiging huling pagsasaayos na gagawin ni Ruth sa sarili niyang nilikha dahil, pagkalipas ng tatlong taon, siya at ang kanyang asawang si Elliot ay inalis sa kanilang mga post sa Mattel pagkatapos na matuklasan ng isang pagsisiyasat na nagkasala sila sa pagbibigay ng mali at mapanlinlang na mga ulat sa pananalapi.
Isa si Barbie sa mga unang laruan na nagkaroon ng diskarte sa marketing na nakabatay ng husto sa advertising sa telebisyon, na malawakang kinopya ng iba pang mga laruan. Noong two thousand six, tinatayang mahigit isang bilyong Barbie doll ang naibenta sa buong mundo sa mahigit isandaan at limampung bansa, kung saan sinabi ni Mattel na tatlong Barbie doll ang ibinebenta bawat segundo. Bumaba ng husto ang benta ng mga Barbie doll mula twenty fourteen hanggang twenty sixteen. Noong twenty twenty, nagbenta si Mattel ng one dollar and thirty-five cents bilyong halaga ng mga Barbie doll at accessories, at ito ang kanilang pinakamahusay na paglaki ng benta sa loob ng dalawang dekada. Ito ay isang pagtaas mula sa nine hundred fifty dollars milyon na ibinebenta ng tatak noong twenty seventeen. Ayon sa MarketWatch, ang pagpapalabas ng dalawang libo't dalawampu't tatlo na pelikulang Barbie ay inaasahang lilikha ng makabuluhang paglago para sa tatak hanggang sa hindi bababa sa twenty thirty. Pati na rin ang muling pagpapasigla ng mga benta, ang pagpapalabas ng pelikula ay nag-trigger ng isang trend ng fashion na kilala bilang Barbiecore, at isang kultural na phenomena na nauugnay sa pelikula na pinangalan ng Barbenheimer.
Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update, i-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?